Muli, nandito tayo mga kabakyard. Pero bago natin ituloy ang ating content, ay magandang hapon muna sa inyo mga kabakyard. Ngayon ay nagpakain ng manok. I-video ko ang aking mga panabong na manok mga kabakyard. Oh, ayan mga kabakyard. Oh, kahit backyard lang tayo. Ito, yan. Ito. Mga inahin mga kabakyard. Isang broodcock sa loob. Ito siya mga kabakyard. Munting tour sa aking munting manukan mga kabakyard. Ito, may maliit na halaman para maganda simoy ng hangin sa ating mga manok kabakyard. Kahit maliit lang ang ating location kabakyard, basta maayos yung ating pag-aalaga, bibigyan tayo ng magandang ano ng mga manok mga kabakyard ko. Ano, ito, tutuka sila mga kabakyard, oh. Oh, pupula ng mga palong nila mga kabakyard. Kaya pag-alaga natin ang mga manok, buti pa nga tayo mga backyard kasi alaga talaga natin ang mga manok kabakyard. Huwag nating kalilimutan yan. Ayan oh. Ito. Ito. Yan. Ito yung sa aking sa likuran, kabakyard, oh. Pinakawalan ko rito. Ayan mga kabakyard. Halo-halo sila. Meron ako sirama rito kabakyard. Ayan oh. Kawalan ko sila rito sa likod. Oh, mga inahin. Munting tour sa aking maliit na manukan, kabakyard. Ito, yung aking white kelso. Yan.
Yan lamang, mga kabakyard. Bago matapos itong aking video, huwag po natin kalilimutang i-subscribe ang aking munting YouTube channel. At pakipindot na rin po ang notification bell upang updated po kayo sa aking mga susunod na video, mga kabakyard. At kung mayroon po kayong tanong, paki-comment lang po sa comment below ng ating channel. Marami pong salamat, kabakyard, sa inyo. Ito po ang inyong kabakyard. Ayan po ang inyong kabakyard.